Dahil nag-break na ang KathNiel, napapaisip ang ibang netizen na sana sa DonBelle ay hindi mangyari na magkahiwalay sila kahit walang umaamin sa dalawa. Dahil noong may KathNiel pa ay tinagurian na ang DonBelle na New Gen Phenomenal Love Team. Sila ang pumapangalawa sa KathNiel noon, ngunit ngayon ay wala ng KathNiel ay sila na ang number one superstar love team sa A B S C B N. Ngunit sabi naman ng mga ibang netizen na huwag ipagkumpara ang KathNiel sa DonBelle dahil magkaiba ang dalawa. Dahil sumikat ang DonBelle noong pandemic, talagang sabi ng mga netizen kahit pandemic ay bentang-benta ang DonBelle at napakalaking tulong sa A B S C B N. At marami din silang natulungan na kapamilya. Dahil first time din na nangyari na record-breaking sila sa I one T F C.